Kahit wala pa yung taon akong level four, sinabihan na yung taon ako ng Mia na doon daw ako sa kanya. Sus Mariusip man yung taon ka doy, ginawa mo naman yung taon akong support. Huwag ka naman yung taon ganyan mag-isip doy. Tumarong ka dyan. Eh nagmadali na ako dito kasi yung Jawhead, bigyan natin yan para maikutan natin si Mia, kaya lain kay batasan yun siya. Kaso hindi ko man namalayan, nandito agad yung Alucard. Naku po. Siguro love talaga ako ng Mia. Lagi gyud yung taon niya akong hinahanap. Kaya ang ginawa ko dito, pinuntahan ko na si yung Mia mga doy. Ah, pumatong pa nga yung Angela kaya nagturbuhan ko yung dalawa dito. Kala pa nga siguro ng Leslie makatakas pa yung taon siya. In your dreams, doy. Pero bago ang lahat, luma muna tayo mga doy. Maraming salamat sa iyong oras kung tatapusin niyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat yung tao na sabihan pa kita. Relax muna ako dito sa tanglad mga doy habang nagkakape. Tingnan lang natin sila, panoorin lang natin, hindi tayo kumumpiyansa kasi andyan yung Eudora, hindi ako basta-basta nag-second skill mga doy. Dahil na-proce na tayo ng Eudora, ay sumulod na tayo dyan mga doy, hindi na tayo madlok, aguroy. Tamo, hinahanap na naman ako ng Mia, kada pitas niya, lagi niya talaga akong hinahanap. Kaya pinuntahan ko na naman siya dito mga doy. Kahit wala in taon siyang sakit, dalawa natin siya mga doy. Pero ito lang yung taon yung nangyari mga doy. Tingnan niyo mga doy, ha, dumalaw ko sa kanya. Alam niya yun eh. Pero ang ginawa in taon niya mga doy, nagbabap lang in taon siya, kinuha in taon niya yung alimasag. Aguroy ni mo doy, tawag itaw klaro gid pagkaganyan. Panahingi in taon siya ng backup, hindi naman taon siya alerto kung ano-ano naman in taon yung ginagawa niya. Ay naku po, in taon pagkaganito talaga yung mga kakampi mo. Tapos sabi din ng Dyrroth, dalaw daw. Aguroy. Kaya bawal talaga paglabas ng turtle mga doy. Hindi talaga ako nakapag-contest kasi iniisip ko na lang talaga yung mga dalaw dito. Dapat pala teleport yung ginamit ko para mabilisan yung dalaw ko mga doy eh. Tapos sabi din ng Emon, umayos daw ako. Sus Mariosep, hindi ko na talaga alam mga doy kung saan ako lulugar dito. Naglibog na talaga yung una-huna ko mga doy kung anong gagawin ko. Parang wala na talaga yung taon akong ginawang tama. Puro na lang yun yung taon mali. Sus Mariosep naman yung taon eh. Kaya nang pagdalaw ko dito kay Dyrroth mga doy, hindi ko na kinuha yung kill. Binigay ko na lang talaga sa kanya yon para maramdaman naman yung taon niya yung pagdalaw ko. Tapos sabi ng Mia, push daw sa mid. Sus Mariosep ka naman yung taon doy. Kung hindi ka sana nagpapitas, ikaw sana nag-push nun. Ikaw naman nakaisip nun, dapat ikaw lang talaga gumawa nun eh. Naisip mo eh. Tapos iutos mo pa sa iba. Tapos sabi din ng Emon, dalaw daw kang naku po, ano na naman to? Moonton, why ka naman in taon ganito sa akin, Moonton? Hindi ka ba lumuoy sa akin?
Ay buti, M M yung sinabihan pala niya. Kala ko na naman mga doy, ako na naman yung gustong magdalaw. May regla ba tong mga kakampi ko kasi mahilig sa dalaw o sadyang November one na sa kanila mga doy? Ano sa tingin nyo mga doy na hindi kayo makatingin? Sabihin nyo nga sa akin para maliwanagan din naman yung taon ako. Nang dilim na kasi yung taon yung paningin ko sa mga kakampi ko na to. Pero hindi ko na lang talaga sila pinapansin mga doy. Nag-focus na lang din taon ako sa kutob sa kung mahimuan eh. Ginawa ko na lang talaga yung lahat dito para mapansin din ako ng lahat ng mga kakampi ko mga doy kung ano yung ginagawa ko talagang tunay na ginagawa ko. Pero hindi ko nga alam kung paano nangyari yun mga doy eh. Habang iniisip ko lahat ng mga yon mga doy, nagpahinga muna ako dito sa tanglad. Kaso may anino mang dumaan, ay si Leslie pala yung taon mga doy. Sus Mariosep, hindi ko tuloy natapos yung iniisip ko mga doy. Dumaan kasi yung Leslie na yun eh. Dahil tapos na yung mga dalaw mga doy, may isa pa yung taong gustong sumurinder. Alak ka, ano ba naman tong mga to? Hindi ko na talaga masabtan yung una-huna ko mga doy. Kala ko nga dito okay pa ang lahat, kasi yung lahat mga doy kinuha argibin taon ni Leslie. Kaya dito hindi mo na talaga ako pwedeng pumasagad mga doy kasi konting pagkakamali ko ah, impas talaga tong tanan mga doy. Buti na lang talaga yung Angela lagi din talaga sa akin pumapatong, kaya ah, nagdudukan ko permi mga doy. Kahit paano nahappy sad ko gamay kaya pumapatong din baya si Angela. Kaya bawat pagpatong niya mga doy, ginagalingan ko rin talaga para mag-i-enjoy din siya mga doy. Sa madaling salita mga doy, ibigay mo ang lahat para hindi in taon siya magsisi na sa'yo siya nakapatong.
Mali ang iniisip mo, katulad ng iniisip ng marami dyan.
Hayaan mo yung mga kalaban mo yung magsisisi na pumalag silang nakapatong yung Angela sa'yo. Pero may iba tayo mga doy, tumahimik na gid taon yung mga kampi ko. Pakiramdam ko na mas masa na gid taon sila mga doy. Kaso yung Juhi dito, ka grabe manggahi makay bukog ning tawanan eh. Huwag mo lang masamain doy. Ano bang kinakain mo? Bakit ka ganyan? At dahil panay patong yung Angela, binigay ko na sa kanya yung kill na yun mga doy para humapit po siya gamay. Pakonsuelo lang ba kumbaga mga doy? Huwag tayong madamot. Kung kaya naman natin ibigay, ibigay natin. O, yung Dora binigyan ko, hindi kasi ako madamot eh. Tapos naramdaman ko rin talaga yung mga kampi ko na gusto talaga nilang manalo. Uhaw kasi siguro sila sa panalo. Kaya gihimo ko ang tanan mga doy. Amo ni naitabo.